Hello, Biyaheros and Beshies! Uy, kamusta? Sana okay lang din kayong lahat. Alam nyo ba, nung mga nakaraang araw ay napagod na naman nga ako kahit wala naman akong ginagawa. Kaya naman ilang araw nga rin ulit akong nagpahinga. Ganun talaga, syempre kapag napapagod ka ay kailangan ipahinga mo lang. Pero Biyaheros and Beshies, huwag kang susuko. Alam nyo na, ganyan lang talaga ang buhay. Kapag napapagod, magpahinga. Kapag nagugutom, kumain ka. Huwag nating isipin ang isipin yung problema. Dapat yung problema yung mahirapang kakaisip sa atin. Huwag kang papayag, syempre. Kapag kasi inisip mo nang inisip yung mga problema, eh mai-stress ka lang. Sige, ikaw din. Alam nyo, lahat ng problema may solusyon at syempre hindi yan ibibigay sa atin ni Lord kung hindi natin ito kaya at hindi natin ito kayang gawan ng solusyon. Syempre, lagi mo lang iisipin na kaya sa atin binigay yun kasi kaya natin yun. Saka malay mo, yan yung mga pagsubok para pagdating ng panahon ay matatag ka na. At kayang-kaya mo nang harapin ang lahat ng pagsubok at problema na ibibigay sa'yo, o diba? Bakit nga ba puro problema ang mga pinag-uusapan natin dito? Teka, sige, isa-shoutout ko nga pala ang mga certified biyaheros and beshies. Siyempre, shoutout Erwin Lagarteja from King Lee Jong Trucking, Mark Angelo de la Cruz, siyempre, John Lloyd Domingo Visaya, shoutout Cortez Tonyako Michael Joe, RJ Paul Santos, shoutout Lester Mercado, Justin De Jesus, Gian Santos, Maris Angeles Aldea. At syempre, eto napakaganda ng track. Shoutout Sir Juno Francisco Fred. Shoutout Viking Waya Worldwide from Siquijor, Visayas Province. Shoutout Ronnie Calinog. At syempre, isa sa mga solid followers si Sir Renz RJ Samaniego, Darwin Bernabe de la Cruz. Shoutout Jowerly King Gabi, TJ Yasis. Shoutout DG Man Tracking. Shoutout sa nagsabing maganda ang aming bunsuan from Isagada Movers. Shoutout Sir Orly Odones. Shoutout Kurt from Adas Trucking from Bulan, Sorsogon. Shoutout Deus Benedicats ng Pulong Buhangin, Santa Maria, Bulacan. Shoutout Janelle Andrin. Joey Aliguay Roma. Danilo Villasan Jr. Shoutout Brave Trucking. Shoutout Joshera Trucking from Pulilan, Bulacan. Shoutout Boss Mark from TikTok. At ayan na nga, Biyaheros and Beshies. Thank you po sa inyong lahat palagi. Siyempre, pagkatapos nga magdiskarga sa sementeryo ay ako naman nga ang magbabalik. Namiss ko nga ang pagmamaneho ng truck. Madalang lang talaga kasi kaming makasampa dahil ng mga nakaraan nga ay napakasipag ng naging driver namin. Kaya naman eto, nakapag-drive Nga akong muli dahil nga bumaba na sila ng tuluyan. Ganun talaga ang buhay, merong mawawala at may magbabalik. Syempre marami nga ring naiayos. Kaya naman maraming salamat sa inyo na naging parte ng aming kabuhayan. Galing nga palang Manila, ang ruta ko nga pala ay papunta sa Pulilan. Doon nga pala kami nagpapadiesel sa Clean Fuel. Gustong gusto ko nga nagpapadiesel sa Clean Fuel dahil bukod nga sa quality ang diesel nila at syempre mura, ay marami nga rin akong natuklasan. Hi! Buti nga Biyaheros and Beshi, sa tagal ko na hindi nakapagmaneho, ay medyo gamay ko pa nga rin etong si Bumblebee. At syempre sa mga nagtatanong pa rin kung bakit nga ako lingon ng lingon sa side mirror. Syempre naman po, natural lang po na maglingon-lingon tayo dyan. Dahil syempre malaki nga po ang dala natin. Kailangan ay natatanaw mo ang mga gilid-gilid. At kadalasang nangyayari ay meron nga po dyang mga single na nagdidikitan. Tuwang-tuwa nga ako dahil malapit na nga ako sa Clean Fuel at syempre eto nga ang Certified Biyaheros and Beshies, ang BGF Trucking. Sa tagal nga ng panahon ay natsambahan nga rin nila ako na nakabiyahe. At nakakalungkot nga lang dahil wala nga tayong maibigay na sticker. Lagi nga pong nauubos agad. Thank you, BGF Trucking. Lagi po kayong mag-iingat sa inyong biyahe. Bye! Ay, bakit bye-bye? Ito pa nga pala ang isang TJ Gravel and Sand. Napaka-generous nga pala ng may-ari ng TJ Gravel and Sand. Syempre, sila lang naman ang may pinakamasarap na kainan sa Pulilan. Wala ka nang hahanapin pa. Syempre, sa kanila nga pala kami kakain ng lunch at eto na nga ang napakasasarap nilang ulam. Nakakatuwa nga dahil nagluluto na rin sila ng ulam. Noon kasi, ay Bendo Car Wash yung nakikita ko dito tapos bigla nang nagkatindahan. Tapos, syempre, nagluto na nga rin sila ng ulam na napakasasarap. At syempre, hindi naman mawawala ang ampalaya na favorite ni Bebu. At ang napili ko nga ay chicken curry. Aba, at eto nga si Bebu ay namimili pa nga ng ulam. Mukhang ang gusto niyang tikman lahat ng ulam nila Ate Teresa. Syempre, kapartner nga pala ng galunggong ni Bebu ay ang kamatis na may sili. Alam niyo naman si Bebu, sili is life. At syempre, eto nga ang napakasarap nilang sabaw. Sinampalukan. Kaya naman kung driver ka at nadadaan ka nga dito sa Pulilan ay huwag mo nang palalampasin ang kainan nila Ate Teresa. Hindi ka naman malilito dahil katabi nga lang sila ni Kulot Vulcanizing at syempre sila nga yung may power spray. Kung namamroblema ka nga sa panghugas ng truck ay meron nga sila. At syempre kung namamroblema ka naman ng panghugas sa iyong sarili ay meron din sila. Meron nga rin silang CR na malinis at pwede kang maligo. O diba, sarap na sarap. At syempre, konting update nga lang pala dito sa ating piso serye na tanggal na po pala yung isa. Salamat naman at bumitaw na siyang mag-isa. Pagkadating nga namin dito sa Pulilan ay sasampa na nga rin yung aming bagong drivers. Yes, drivers, dahil dalawa po sila. Sa layo din kasi ng biyahe ay kailangan talaga may kahalili ang driver. At syempre, meron ding helper para hindi pagod. O diba, napakalawang ng parking ng TJ Gravel and Sand. Susarap pa yung food.
Syempre, eto na nga, nakasakay na nga kami ng bus ni Bebu. Back to reality na nga kami bigla-bigla. Masarap din talaga sumakay sa bus at gustong gusto ko nga dahil meron nga ditong mga nagtitinda. Naalala ko tuloy ng mga panahon na pumupunta kami ng Zambales at kasama namin ang aming mami, lagi kami nagpapabili. Abe, bawat pumasok nga na nagtitinda sa bus ay binibilan nga ni mami. Siyempre, hindi naman kami papayag ni Bunsuan na hindi kami bibili. Lalo na yung itlog ng pugo. Tapos syempre, ang pinakamasarap ay beans. Kung dati nga si mami ang kasama ko at si Bunsuan, ngayon ay asawa ko na nga. Aba, ay mukhang mas nalala pa nga nung kasama ko na nga ang asawa ko sa bus. Kung dati kami nga lang ni Bunsuan ang kumakain, eh ngayon kami ng dalawa. Syempre, level up na nga din ang mga nagtitinda sa bus. Meron na nga ring buko pie. Pero hindi siya normal na buko pie. Yung tinda ni kuya, para nga siyang empanada. Tapos ang palaman niya nga ay yung parang kagaya nung nasa buko pie talaga. Masarap naman siya sa aking panlasa at nakakabusog nga to kapag ka nasa bus ka. Gisa nga lang yung binili namin ni Bebo dahil nga baka mamaya ay hindi naman kami masarapan. Pero nanghihinayang nga kami bakit dalawa lang yung binili namin dahil ang sarap pala. Kahit na nga bumaba na kami ng bus ay gusto ko ulit sumakay para baka sakali may magtinda ng buko pie. At eto pa nga, biyaheros and beshies, naalala ko meron nga palang mga free taste sa bus. Nakakahiya naman dahil nakatatlong free taste nga ata ako kaya naman bumili na ako. Ay, nakakainis, natatakam tuloy ako sa makapuno. Saan naman ako bibili ngayon nito? Hi! Yun lang muna, biyaheros and beshies. Lagi po tayong mag-iingat sa ating mga biyahe. At syempre, maraming thank you po sa pagsuporta sa Team Pinagpala at sa akin. Bye!